Okay, Chester, tell me about yourself. Magkwento ka naman ng tungkol sa sarili mo, makikinig ako. Ako si Chester, galing ng Nueva Ecija. 3 months old pa lang ako nang mapunta ako kila Prof. Nalulungkot daw kasi si Prof nang walang kasama kaya kumuha pa sila ng isa. At ako na nga yun si Chester. Bata pa nga lang ako ay tinuturuan na ako ni Prof ng mga basic na lesson niya. Chester, 2 plus 1. Very good! At hindi lang yan, tinuruan niya rin ako kung paano umakyat ng hagdan. Chester, kung hindi ka rin naman makakasunod, maiwan ka na dyan. Hanggang sa nag 1 year old na ako. Grabe nga yung bisita ko dito, nauna pa sa akin. At eto naman yung pinakaayaw ko, yung vet. Takot na takot talaga ako kasi baka atusok na naman ako sa puwet. At dito nga hindi na malungkot si Prof pero stress naman. At hindi rin ako nakakatulog ng walang unan kaya si Prof na lang. Ngayong malaki na ako ay dito na sa SM ang tambayan ko kasama ang bodyguard ko. Prof, tapos na ako magkwento, nakikinig ka pa ba? Tinalugan na naman ako ni Prof.